Usapang retirement. Magandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So kung first time nyo na maligaw dito sa channel ko, bali may dalawa akong negosyo. So meron po ako yung Gym Depot, yung paggawaan ng mga gym equipment. So kami po yung pinakamalaking paggawaan ng gym equipment dito sa Pilipinas. Tapos, meron din kami yung Gym Republic. So ito yung mga chain, nakailang branches na kami ng mga gym sa Pilipinas. So meron kami sa, makita natin sa Tarlac, sa Lipa, tsaka sa Cavite City. So yung topic natin for today is yung dilemma ko talaga ever since. Kasi 49 na ako ngayon. Tapos next year mag-50 na ako. Ang issue ko kasi, sa tagal ko sa business, so nakaarangkada na kami maigi whether doon sa fabrication or doon sa gym business mismo. Ang dilemma ko kasi, pakiramdam ko, bigyan mo pa ako ng another 5 years sa negosyo na to, kung ano man meron yung Gym Republic at Gym Depot, kaya kong i-times 5 yung laki niya. So kaya pang i-improve. Malaki pa yung improvement for 5 years. Pero again, ito yung dilemma kasi na-secure ko na naman yung finances ng mga anak ko. Although may mga anak pa ako na nag-aaral, so napa-insured na sila. So kahit paano makakatapos na sila sa pag-aaral in case na wala na ako. So ang akin kasi, next year, 50, plano ko na mag-retire. Gusto ko na mag-retire. Bakit? Kasi pakiramdam ko, una, na-secure ko na yung mga anak ko. Okay na, given na yun. Yun naman yung priority ng halos lahat ng mga magulang na ma-secure yung mga anak nila. Tapos, ako naman, siguro because of age, yung 50, parang pakiramdam ko, countdown ko naman. Parang sa hindi maiisip ng iba to na pag dumating ka sa 50, parang countdown ka na. Ilang taon na lang yung healthy years na nag-aantay sa'yo para ma-enjoy mo naman yung buhay mo. Kasi yung iba, up to this point, 50 na, di pa nila naiisip yung retirement, tapos mabubulaga na lang sila pagdating nila ng 55, ng 60, saka sila magre-retire, then hindi naman nila magawa na yung gusto nila. I mean, probably secured sila financially, pero yung gusto nilang gawin, hindi na kayang gawin nung katawan nila. So yun yung ano ko, yun yung gusto ko masolusyonan. So again, sabi ko nga, bigyan mo pa ako ng another 5 years, sigurado ko mata times 5 ko pa yung laki ng kumpanya. Pero nanghihinayang din ako na pagka ginugol ko yung 5 years na yon sa kumpanya, parang nanakawan ako ng 5 healthy years. Kasi, ang dami kong gustong gawin na eh. I mean, ilang years na rin naman ako sa business, ilang years na ako nagtrabaho din. So, parang naisip ko, dahil nga countdown na ako, it's about time na para sa akin naman yung natitirang healthy years. Kasi, hindi mo masabi kung hanggang kailan. Kasi, gaya niyan, nandito ako ngayon sa Cagayan de Oro. Noong isang araw, lumindol ng malakas. So, ngayong panahon na to, it's not about being healthy na lang eh. 'Di ba? So, marami nang naaaksidente sa calamity or sa aksidente, sa kalsada. So, hindi mo alam yun. Given na healthy ka pa nun, ha? So, yun yung gusto kong i-maximize, yung panahon na yun. So, hanggang ngayon, di ko pa nasasagot eh. Baka matulungan nyo ako. Kung ikaw ang nasa katayuan ko, ano yung pipiliin mo? Na mag-retire na or magtrabaho ka pa rin? Kasi total, alam mo naman, mapapalaki mo pa yung kumpanya. Kasi yung sa akin, although secured na yung mga anak ko, kaya naman ako nagtatrabaho pa, ito na yung legacy, generational wealth na yung focus ko. Tapos na ako dun sa goal na para mapagyaman yung mga anak ko, na-secure ko na naman sila. So, ngayon, legacy na. Kumbaga, hindi lang yung mga anak ko, kundi yung mga susunod na generation. So, papaano ko ba na-achieve to? Papaano ko ba nasabi na pwede na ako na mag-retire? Kasi, kagaya na makikita nyo ulit natin. So, meron tayo, ang kauna-unang Gym Republic kasi sa Cavite City. Pakita natin, 1,200 square meters siya. Sa Tarlac City, 1,000 square meters din kasama yung parking. Pero dito sa Gym Republic Lipa City, 1,000 square meters, hindi pa kasama yung parking. So, tatlo na yung Gym Republic natin. Honestly, isang Gym Republic lang, yung Cavite City, yun yung pinaka-simple na Gym Republic. Isang Gym Republic lang is enough na para sa retirement ko. Kumbaga, sobra-sobra na. Kasi, bakit ba napili ko or nagustuhan ko yung gym business? Kasi ang gym business na yan, kayang tumakbo niyan kahit wala ako. Kagaya ngayon, nandito ako sa Misamis Oriental. Ang layo-layo nito sa Luzon, sa Lipa, sa Tarlac, sa Cavite City. Pero tumatakbo yung mga gym ko doon kahit wala ako. O given na naandun ako, naka-home base ako sa Cavite, tatakbo yung Tarlac at Lipa nang wala ako. 'Di ba? Kasi napakadaling patakbuhin ng gym business. Yung gym business kasi, isang beses ka lang mamumuhunan dyan and then that's it. Tapos given na sa lahat ng negosyo, may possibility talaga na makupitan ka eh. Okay. So kailangan i-differentiate natin yung kita, yung benta, tsaka kapital. So yung sa gym business, kahit makupitan ka ng kita or ng benta, Kinabukasan, may negosyo pa rin nag-aantay sa'yo. Unlike kunyari, ang negosyo mo, again, ikukumpara ko sa bigasan, kung nanakawin doon yung kita or benta mo, kinabukasan, nababawasan na yung kapital mo mismo. So yung kapital, yun yung ibibili mo uli ng mga paninda mo eh. Sa gym business, walang ganun. So, wala kang kailangan ipitin na pera para pambili uli ng panibagong raw material. So, paikot-ikot lang. So, yun yung maganda sa gym business. Ngayon, ito yung natutunan ko, di ba? May SSS naman ako, may insurance ako. So, yung SSS ko tsaka insurance ko, may makukuha akong pera dyan pagkadating ng tamang panahon, di ba? So, okay yun. Ang tawag natin doon is yung retirement fund. So, may pensyon ka na nakukuha. Pero minsan kasi, ang problema doon sa retirement fund, naka-fix lang siya. Tumataas yung mga gastos, pero yung value ng pera mo bumababa. So darating yung panahon, maraming ano yan eh, maraming ganyang klaseng nag-retire. Kunyari, way back 1990s, na may retirement fund ka, retirement pension ka, na 10,000 pesos. Ang laki nun, way back 1990s, malaki yon. Pero imagine mo, fast forward, buhay ka pa hanggang ngayon, tapos 10,000 pesos pa rin yung pension mo. Wala na halos mabibili yung 10,000 pesos mo. Or hindi na mabibili nung 10,000 pesos mo ngayon, yung 10,000 pesos mo nung 90s. So yun ang problema sa pensyon, sa retirement fund, na bumababa yung value niya. So ngayon, yung another concept na natutunan ko, kailangan may retirement income ka. So yung retirement income, income pa rin siya, pero more on passive na. Kumikita siya kahit hindi ka talaga nagtatrabaho. Kagaya niya, kung may apartment ka, or meron kang dividend stocks. So ako, sa akin, yung retirement income ko is yung mga gym business. So, yung gym business sa akin kasi napakadali na mag-expand. So, magtatayo lang ako doon sa concept na gusto ko, sa iba't ibang lugar na kailangan ko. So, yun na yun. Yung mga anak ko ngayon, kaya lang naman ako nag-expand pa ng Gym Republic kasi ang target namin, in 5 years time, 26 na Gym Republic yung maitatayo namin. So ako, gumawa lang naman ako ng manual para nang sa ganun, gagayahin na lang ng mga anak ko yung ginawa namin para mag-expand siya. So again, isang Gym Republic lang is enough na talaga. Sobra-sobra na para sa retirement na pangangailangan, retirement fund at retirement income ko. Kasi hindi naman ako maluho eh. Kailangan lang naman na na alam mo yung may panggastos ka araw-araw. Makikita nyo nga yung mga suit ko. Hindi naman ako maluho sa suit ko. So yun lang naman yung pinagkakagastusan namin. Plus, sabi ko nga ang goal ko talaga for retirement, di ba? Kita mo, sa dagat. Pakiramdam ko, ano ako eh, sabi Taong dagat siguro ako nung pinanganak nung una kasi mas nakakaramdam ako ng comfort doon sa dagat. So ang plano ko talaga, iikutin ko yung buong Pilipinas kasi may goal ako. Pag nag-retire ako, alam ko kung anong gagawin ko. Ang goal ko, pa-practice ko pa rin yung mga natutunan ko. So ang goal ko, pupunta ako sa isang lugar. Ayan, Mindoro, Bohol, Palawan, Cebu, etc. etc. Bawat isang lugar doon, bibili ako ng property. Pero yun, uutangin ko lang sa bangko yun. So, ang ideal sa akin, 200 to 300 square meters na property. Tapos yung first floor, gym. Yung second floor, apat o limang pinto ang apartment. Tapos sa isa sa mga pintuan na yan, doon ako nakatira. Tapos 100% nung kikitain nung gym at saka apartment na yun, pwede kong panghulog sa bangko. So, hindi ako mamumroblema sa monthly amortization. Kasi may iba naman ako source of income. So, ganun ang gagawin ko. Every 2 years, palipat-lipat ako. Tapos ang gusto ko, pagka gigising ako ng umaga, huhulihin ko yung kakainin ko or aanihin ko yung kakainin ko. So, ganun na lifestyle ang gusto ko. So, yung susunod na mga taon, hanggang siguro hindi na ako healthy or kailangan nakaratay na ako, gusto ko masulit yung panahon ko na yon. So, yun yung dilemma ko talaga. Honestly, ang utak ko gusto na ng ano eh, gusto na na talaga mag-retire. Kung ngayon lang, pwede na eh. Pero nanghihinayang ako doon sa progress na ilalaki pa nung Gym Depot. So kung nakarating ka dito sa dulo ng video na to, baka matulungan mo ako masagot. Kung ikaw ang nasa katayuan ko, ano pipiliin mo? Yung another 5 years na pagtatrabaho pero kaya mo pang times 5 hindi doble, hindi triple, kundi times 5 kung ano meron ka. Or titigil ka na pagdating mo ng 50 and enjoy mo yung buhay mo. Sana kapatid, matulungan mo ko masagot ang katanungan na to. Ako po si RP ng Gym Depot. Gandang araw po.